Magandang magandang umaga guys, nandito na naman ako nagmabalik sa isa na namang Minecraft video. At ang video na naman tong ay tungkol na naman sa G Y A T S M P, my broski! G Y A T S M P na naman tayo, my bros! G Y A T S M P na naman tayo, my bros. At upload ko na lang mamaya yung isa dahil di ko na-upload. So, bali dalawang tao lang kami ngayon sa server, my broski. Dalawang tao lang kami ngayon sa server, my bros. Ako, si Rapid Boots. At naayos ko na nga pala yung one player sleep namin, mga bros. Okay na pala, and I'm currently building my second base. Um, it's actually on sugarcane farm. Um, yes. Actually, it's really good for me. Um, wait lang. Wala pa akong enough blocks ngayon. And nakakuha na pala ako ng, ano tawag dito? Ancient debris. Yes. Dahil may mga nether portals na kami at connected na yun. Nasa likod yun sa akin eh. Connected na yung mga nether portals niyan, my bros. Um, ayan. Tama ba ito?
What the? Ba't mas lalo akong...
Okay. So, ayan. Yung kapatid ko na dyan, eh, ang ingay-ingay niya. Ano? Do you agree ba, guys? Comment W my sister. Comment W sister. Are you W? You're not W. I don't know, bro. My sister's asking if pumuti daw ba siya dahil gumamit siya ng special soap. Huy! Oh, sabi niya huy daw. Special soap daw.
It's not special kaya.
Okay.
It's just Harmony galing Taiwan.
Ano, oh, yung tita kasi namin umuwi galing Taiwan, guys. So, ganito ulit yung boses ko, syempre. Nakakatamad maglaro ng Minecraft everyday. And ako naman, ako na naman mag-isa sa server, bros. Uh, everyday.
Give it up seven.
And S B nineteen fan yung kapatid ko, kaya nag-iingay na naman siya about S B nineteen. And me, I'm not much of a fan. I'm not a fan. Oh, Hansi, please join the game. Nice one. Kala ko, ako na lang mag-isa sa server na to eh. Well, naglalaro rin naman pala sila. Lagi naman. Ayan, Hansi please was slain by the zombie. Ayan, mamamatay na ako for fall damage.
Ang konti na lang, pumuputi na yung tuhod ko.
Oo na, puputi ka na. Ang laki pa rin ng araw. Ewan ko ba. I'm gonna fix that. So, bibigyan ko na lang kayo ng time-lapse. Ita time-lapse ko na lang to. Pwede bang mag-timelapse gamit yung ano? Ang ingay ng pusa! Ayan. Back. Back. Ayan. Gagana ba pag ito yung ginamit ko? Gagana ba pag gumamit ako nito? Ayan.
So, ayun na nga, natapos na natin yung base natin. Hinihintay ko na lang maggabi para makatulog na ako. Ayan, nandyan na yung sun na napakalaki. Ewan ko ba kung bakit ang laki ng araw na to. Hindi ko alam kung paano ayusin. Baka mamaya, dahil doon sa shaders ko, di ko magana. Well, sinisipon pa rin ako. Hinihintay ko na lang talaga magabi para makatulog na ako. Bilisan mo. Para mapakita ko na yung base ko. Tagal naman magabi. Ayun, gabi na. Nice one. Sleeping through this night. So, ang dami ng nangyari. Eh, ako na nga lang mag-isa sa server kani kanina may mga, nandyan si Hansi, nandyan si Rapid Boots. Or si Prince, or si Shad. Um, ngayon wala na sila. So, dahil nag-leave na sila. Ewan ko ba? Huwag na lang natin i-big deal. Bro, hindi ko maano siya. Ano ba yan, bro? So, aayusin na rin tayo ito nasa baba. Ayan. Kuha tayo. Wala pala laman ng chest na to. Ano ba yan? Baka gum-, ayan, gawa tayo ng... Okay, okay, okay. So, labas natin yung shovel ko. Para matanggal ito. Kasi di siya nabubuksan. So, ayan. Okay. Meron na akong thirty-six sugar cane. Yehey.
So, sinira ko muna. Nasaan yung dirt ko? Dirt! Ayan yung dirt ko. So, um, papakita ko na lang yung finishing touches. Papakita ko na lang yung mga finishing touches ng build na to. Ay, nahulog sila doon. Ay, di, napupulot ko pala. Ayan, pulutin na natin. Ayan. Ay, mali. So, di ko alam kung gagamitin ko pa yung una kong sugarcane farm dahil ganyan siya. Ewan, baka gamitin ko pa rin or baka hindi na. Or baka hindi ko na talaga gamitin. Dahil hindi ko na rin naman kailangan na sugarcane farm na yon. Dahil meron na tayong automatic na sugarcane farm na bago. So, otherwise, baka di ko na gamitin yan. Baka yung stay ko na lang is tong wheat farm na yan. Sarayin ko lang sa gilid para makuha natin yung sugarcane. Ayan. And then, napunta sa hopper yung mga cobblestone. Kaya bababa tayo saglit. Um, ayan. So, yung build na yan, yan lang yung loob. As in, yan lang yung loob. Pero ganyan siya kataba. Diba? And may nagkamali pa pala ako doon. Bruh. Ayun. So, bali, wait lang. Ayan yung build. Napakaganda. Medieval pa rin ang theme natin. Wala pa rin magbabago doon. Dahil medieval pa rin. Lagi naman medieval. Next season, di ko po alam kung ano ang gagawin kong theme. Siyempre, di ko pa pa naman alam yun. Sinisipot pa rin ako. So, di ko pa naman alam kung ano kukunin ko theme. Next season, baka mag modern or kahit ano na lang ako. Basta merong akong tema na magagamit next season, 'di ba? Kaysa naman wala, 'di ba? Um, sige, wait lang.
Ayan, so ganda ng build. Medyo hindi siya perfect dahil mataba ito. Dalawa. Pero okay na sa akin to dahil maganda naman siya. At siguro dito ko na lang tatapusin tong video na to. Salamat sa panonood. Kita-kits ulit. Bye-bye!